Alam nyo ba na pwedeng mabuhay ang tao kahit na kalahati lang ang utak? Ito ang sitwasyon ng isang police officer mula sa bansang Somalia ang nabubuhay na may kalahating utak. Nangyari ito dahil sa isang police operation kung saan ay nasabugan siya ng bomba. Sa pangyayaring ito ay maswerteng nakaligtas siya sa pagsabog, pero sa tindi ng pinsala na tinamo niya ay halos ikamatay niya ito. Dinala siya sa bansang India para operahan kung saan ay inalis ng mga doktor ang parte ng utak na napinsala. Sa pag-alis ng mga doktor sa kalahati ng kanyang utak, ay inalis na rin ang buto sa paligid nito. Hindi lang ang kanyang utak sa kanang bahagi ang nawala, pati na rin ang kanyang paningin. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan ay himalang nabuhay siya. Ang pambihirang kakayahan ng ating utak na makapag-adapt at makarecover sa pinsala na natamo nito at patuloy na mabuhay ay isa lang sa patunay na mahiwaga ang utak natin. Pero hindi lang ang police officer mula sa bansang Somalia ang may ganitong kondisyon. Si Mora Lieb ay may ganito ring kondisyon simula pagkapanganak pa lang ay mayroon na siyang kondisyon kung saan ang left hemisphere ng kanyang utak ay hindi na nagpa-function ng maayos. Dahil sa karamihan ng mga cells sa kaliwang bahagi ng kanyang utak ay patay na. Nung mga unang buwan ng pinanganak si Mora, ay wala namang napansin na kakaiba sa kanya ang kanyang mga magulang, katulad lang siya sa ibang mga bata, na masayahin at walang karamdaman. Pero nagbago ito nung mga anim na buwan na siya. Dito ay nakararanas na siya ng epileptic seizures at hanggang sa naging madalas na ang kanyang seizure kung saan ay halos dalawampung beses siya kung mag-seizure sa loob lang ng isang oras at halos isang daang beses siya kung mag-seizure sa isang araw. Dahil dito ay dali-daling sinugod sa hospital si Mora ng kanyang mga magulang. Sa hospital ay nag-request ang doktor na tumingin kay Mora ng M R I. At nang makuha ang resulta ng M R I, ay agad itong ibinigay sa mga magulang ni Mora. Dito ay sinabi ng doktor na ang kaliwang bahagi ng utak ni Mora ay kulay gray. Ang ibig sabihin lang nito ay ang karamihan ng mga cells sa kaliwang bahagi ng utak ay patay na at ang mga natitirang cells sa bahaging ito ay nagdudulot ng walang tigil na seizure sa bata. Ayon mismo sa doktor. Kaya naman ay walang sinayang na oras ang mga magulang ni Mora at agad nilang dinala ang bata sa hospital na nirekomenda ng doktor sa kanila. Mula sa kanilang tahanan sa South Orange, New Jersey ay agad silang bumiyahe papuntang Cleveland Hospital para sa gagawing operasyon ni Doctor William Bingaman, kung saan ay magsasagawa ang doktor ng operasyon na tinatawag na hemispherectomy. Sa operasyon na ito ay inaalis ang karamihan ng tissue sa isang bahagi ng ating utak. Habang kabadong nag-aantay ng resulta ang mga magulang ni Mora, ay sa wakas, matapos ang ilang oras na paghihintay ay lumabas na ang doktor sa operating room at masayang sinabi nito na successful ang operasyon.
Nagpasalamat ang mga magulang ni Mora sa doktor na nagsagawa ng operasyon dahil sa ligtas na ang kanilang anak at nawala na rin ang kanilang pag-aalala. Matapos ang operasyon, ay ibinuhos nila Ann at Seth Lieb, mga magulang ni Mora, ang kanilang atensyon at pagmamahal para sa tuluyang makarecover ng kanilang anak. Ayon sa mga eksperto, ang operasyon na hemispherectomy na sinagawa kay Mora ay nagdulot ng isang complete restart sa bata kung saan ay para itong bagong panganak na sangul. Dahil dito ay pansamantalang mawawala sa kanya ang kakayahang ngumiti at ang kanang bahagi ng kanyang katawan ay pansamantala din itong paralyzed. Alam ni Ann at Seth Lieb na hindi madaling makaka-recover ang kanilang anak, kaya naman ay itinuon nila ang kanilang atensyon para tuluyang makarecover ang kanilang anak. Dumaan si Mora sa iba't ibang therapy kagaya ng physical therapy, occupational therapy, at iba pang panghihikayat mula sa kanyang mga magulang para sa mabilis niyang pag-recover. At makalipas ang ilang taon, ay unti-unting nakaka-recover si Mora sa tuloy-tuloy na therapy at suporta ng kanyang mga magulang. Tuluyang nakarecover si Mora. Sa kabila ng kondisyon ni Mora, ay namumuhay siya ng normal. Ang kwentong ito ay isa lamang paalala sa atin na kahit gaano pa kahirap ang pagsubok na dumating sa buhay natin, ay huwag tayong susuko. Life must go on nga, diba? Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Maraming salamat sa panunood.